So, gusto mo bang kumita ng pera sa pamamagitan ng Roblox o hindi? Siyempre gusto mo, di ba? Anyway, kung gusto mong kumita habang natututo, Roblox na ang katapat niya. Hindi, joke lang. Masyado tayong agresibo dun. Pero merong mga posibleng rason para kumita o kaya mga way para kumita sa Roblox Studio. Di sa Roblox Studio, I mean sa Roblox in general. So, yung una doon, pwede kayong maglaro ng mga larong pwede kayong kumita. For example, donate, ganun, please donate. So, second option is, pwede kayong magtinda ng shirts, pants, accessories, or etc. Kaso medyo mahirap kasi yun eh. Pero na-try na natin. The third option is to create a game, no? Kaso medyo mahirap siya. Ganun. Medyo mahirap siya gawin, actually. For example, itong laro, baka gusto niyo laruin, diba? Pero yung fourth option, which is, saan ako kumita, is Roblox Commission. So, ayan, kung makikita nyo, ito, ayan. Hindi ko alam kung meron pa, pero ayan. Diyan kumita ako siya sa, kasi ako, parang nag-wonder ako paano ba gumawa ng Roblox games. Tapos, di ko na alam na pagkakakitaan ko pala siya. So, tuturuan ko kayo kung paano kayo kumita ng ganyan pera. Maliit man siya, pero sa tingin ko makakatulong naman siya. Kasi, sino bang hindi may gusto na habang tututo ako, kumikita ka, di ba? So, ayan. So, ito yung mga possible groups na pwede nyo puntahan. Actually, Discord pala to, no? Sa Discord ako kumita. So, share ko sa inyo kung ano yung mga groups na pwede yung pagkakitaan. And kung gusto nyo na rin yung laro, no? <laughs> Ayan, roll lang tayo dyan, no? Pwede kayong maging si LeBron James. Ayan, something like that. Yung laro ko. Pwede kayong gumawa ng ganitong laro. Kaya recommend kung gagawa man kayo ng laro, madaling laro lang siya. So, ito na yung mga ano. Ayan, itong grupo na to. Solid to, no? Dito ako kumita ng maraming pera. Pero meron pa akong ibang grupo na hindi ko pa natatry. Pero I think meron siyang potential. So, ayan. Ayan. So, basically, para makapag-start ka sa gantong field, kailangan mo ng konting experience. For example, meron kang ginawa ko, anime skills lang kagaya nito, o kaya fighting skills lang, which saan ako kumita. So, kailangan mo magpakita ng konting background para pagkatiwalaan ka ng mga kliyente mo. Although, dapat magiging ano kayo masyado rito, maging mabusisi kayo. Kasi, ilang beses din ako na-scam dito kasi, ewan ko ba, ano ko nun eh, mga part na yun, parang hobby ko lang talaga siya. Hindi ako nag-care kasi parang na-up lang ako sa challenge. Pero, kung gusto nyo kumita ng pera, try nyo maging mabusisi. Kumbaga, Pakita nyo muna yung works nyo or may past clients ba kayo para pagkatiwalaan kayo. Ngayon, huwag nyo ibibigay yung product nyo unless nasubok na buyer nyo na siya or kilala nyo siya, ganun. So basically, ganyan, pwede kayong kumita. Actually, kumita pa ako ng Robux TT, tapos binenta ko siya in peso. So basically, ayun lang siya. Kailangan yung aralin yung skills na gusto nyo kasi may mga iba-ibang part yan. Pwede kayong maging GFX artist, pwede kayong maging programmer, pwede kayong maging UI designer, katulad ng mga yan, itong mga UI na yan. Ayun yung way para kumita kayo ng pera. Sana mag-enjoy kayo, no? Kasi nung ginagawa ko to, actually, nag-enjoy ako. So, parang bonus na lang yung pera. Kasi pag nag-post kayo sa pera, parang mag-burnout kayo eh. Siyempre, yun, ay, alam ko naman na ayaw yung majority, ayaw nyo maseronan. So, basically, ganun lang siya para kumita, no? Ngayon, kung gusto nyo makita kung ano yung mga works ko, no? Yung dati kong works, pwede ko naman pakita sa inyo yun. Pwede kong pakita kung ano yung mga works na nakabenta sa atin. Tapos, tutulungan ko rin kayo kung gusto nyo, gagawa tayo ng mga Roblox tutorials kung paano mag-script and etc. So, ayun lang, no? Ako nga pala si Neol, no? Yun lang. Maraming salamat sa panonood.